Kino-color coding natin mga sir ha, para ma-check natin kung uh, okay yung wiring nung ano nung socket ng uh, C K P natin papunta dito sa may E C U. Kasi minsan andito sa ilalim niya ng footboard natin, mayroong diyang naka uh, hindi nakabalutan ng wire. Isa rin yan sa katagalan ng motor, laging nababasa, parang nagkakaroon siya ng ano, corrosion. Kaya kailangan natin i-check bago tayo magpalit ng uh, stator assembly kasi napakamahal po yung stator niya mga sir. Iba yung presyo ni one two five mga sir ha, na non, non-idling stop system kaysa sa idling. Mas mahal yung may idling siya. Mas mura yung walang idling. Yan lang yung, ano, yung uh, pinagkaiba nila. Mas makapal yung ano, yung magnetic wire. Yung magnetic wire, aray, ito. Yan, makapal siya. Ngayon pinagkaiba nila sa one two five. Kaya ano muna natin, i-wiring muna natin or check, i-check muna natin yung wiring niya para matrace natin. Kasi meron naman kasi pagka nagpabili tayo ng pisa kaagad, hindi pa natin na-double check ngayon. Example natin, nakabili tayo ng stator, sinalpak natin. At uh, pagkasalpak natin, pinaandar natin, hindi umandar. Ganun pa rin. O sayang yung ano, sayang yung uh, pera na pinambili ni customer. Kapag uh, hindi natin na double check ng maayos, ayun, sayang si ano, stator na pinalitan. Sayang din pera napagastos si customer. Kaya yun yung ano, iniiwasan natin. Kaya dapat i-double check mo to or i-wiring muna natin. Okay mga sir, na-check na natin yung uh, wiring, pero hindi tayo nagtusok-tusok dito mga sir. Ha? Huwag kayo magtutusok-tusok dito. Kuha lang kayo ng uh, wire. Dapat ang gagamitin yung uh, pantusok dito papunta sa battery, dapat yung negative. Huwag nyo uh, gagamitin yung positive na pantutusok dito. Kasi baka mamaya pumutok yung mga fuse. Gagamitin nyo negative, pantutusok nyo dito, at yung uh, light ninyo, doon nyo ikaklamp yung uh, positive. Tapos color coding nyo kasi mag, uh, magkakaiba naman yung color coding nila. Kapag ka na-trace nyo na lahat umiilaw at uh, okay naman lahat, ibig sabihin dito lang talaga nagkaroon siya ng problema sa C K P. Kapag ka C K P, C K P yung problema nito, matik po yan na stable yung ano, or steady yung check engine sa may panel. Kaya napaka-importante na chine-check muna kasi ang uh, isa rin yan sa ano, sa problema ng ano nung ito.
Yung ano, yung uh, computer box kapag steady. Yung ano. Kaya para ma-test ninyo kung uh, kuan, tin, uh, gamitin nyo ng paperclip kung wala naman kayong diagnostic tools. Tusukin nyo yung wire na nandito sa, sa may battery. Ang tutusukin nyo dyan, ito, itong brown. Yan, saka yung green. Tusukin nyo yan. Tapos makikita nyo dyan, limang blink, tapos dalawang ano, uh, limang uh, mabagal, tapos dalawang mabilis. Ang tinutukoy nun, yun yung C K P, code fifty-two kung tawagin yan. Pero kung meron naman kayong pang-diagnose, kahit hindi nyo natusukin yan, pasakan nyo ang diagnostic tools ninyo, mag-a-appear kagad yung problema. Kaya ayaw umandar yung ano, motor na to. Kaya napakainam na dapat check muna bago magpalit ng pyesa. Baka mamaya ito yung mabili nyo, yun pala, hindi pala sira. C K P lang pala kasi same lang ng ano, function nila. Na iilaw yung ano, yung check engine sa may panel. Steady. Minsan nag-steady rin pero umaandar yung motor. Pero yung speed sensor natin ay uh, hindi umaandar. Isa rin yan. Kaya dapat chinecheck muna bago bumili ng pyesa. Kaya ngayon, ayan, na-trace na natin. At uh, si customer na ang magde-decide kung ano yung ilalagay niya, kung uh, C K P lang yung papalitan or buo. Ano siya, C K P lang or yung buo? Pag C K P, pag C K P lang, wala tayong original. Tapos wala akong stock. I- yung online na natin. Para makatipid-tipid.
Sige sir, yun na lang.
Yung, yung na C K P lang.
Oo. C K P. Oo. Okay lang.
Okay lang yan. Para kahit papaano makatipid-tipid ka. May pisa akong assembly niyan. Kaso eh, hindi naman habol yung ano yung makabenta ko eh. Habol ko yung makatipid-tipid ka.
Sige sir ah. Sige.
Yan na lang. Sige, sige. Okay, order muna natin ang C K P ito mga sir. Okay mga sir, assemble natin yung uh, Yamaha Sporty. Ito na yung uh, bagong piston natin. At uh, bagong block. Nagpalit din tayo ng bearing sa ano sa camshaft mga sir. Kasi may problema na rin yung ano, yung bearing niya. Yan. Ayan o. Ayan, nagpalit tayo.
Ay, sunog yan boss.
Tapos, uh, dahil sira na rin yung ano, ito. Yan. Bumili rin tayo. Okay, salpak ko na yung block.
Yun.
Yung.
Yan na yan.
Yung.
Yung guys.
Mamaya na. Pag nasalpak ko na yung block. Nang. Okay na, mamaya na yan. Makikita mo naman dito yan. Salpak mo muna yung block. Yan, salpak natin yung bagong block natin. Assembled by Kapulong. Yan.
Pag sa Honda talaga mahal yan eh.
Tapos apply nyo ng langis mga sir ha. At yung uh, piston natin at yung ring, dapat nakasegregate yung gap ng ating ring. Iiwasan natin na umusok. Na kahit bago yung ating ginamit, kapag ka, kapag ka hindi naman uh, naayos yung pagkaka-arrange nung, ano, nung piston ring, uusok at uusok yan. Kaya napaka-importante na sinasegregate nyo maayos. At lagyan nyo ng langis para hindi magasgasan kaagad yung ating bagong block. Yan, salpak na natin. Tapos salpak natin yung cylinder head. At yung mga ano niya, para kwan, maisalpak na rin natin sa ano, sa chassis niya. Okay, ito na mga sir. Pakabili na tayo ng C K P. At ang uh, binili natin yung Racing Monkey na C K P. Yan, galing din yata ito ng Taiwan din. Okay, salpak na natin to. Salpak na ito sa ano. Yan, ito na yung stator niya mga sir. Papalitan lang natin dyan yung C K P. At yung C K P niya, medyo may biyak na rin. At uh, yan ipapalit natin. Okay, salpak mo na. Ano yung bago nating C K P, sasalpak na natin para mapaandar na natin. Umaandar yun sa'yo pag uminit na, wala na. Umaandar pag malamig.
Oo, sir. Tapos, ano, mga tatlong oras bago ako napapatakbo ulit. Kagaya kahapon, sa Taytay, tumirik ako. Tulog ako rin muna sa puno. After three hours, gising. <laughs> Gana na ulit.
Ito na mga sir, nalagay na natin yung bagong C K P at uh, isasalpak na natin. Ito na yung bago natin. Okay, salpak mo na. Racing Monkey mga sir yung ginamit natin ha. Kasi medyo mahal yung buong assembly. Yung sa pang one two five, ayan, nasa two nine lang. Pero yung pang one fifty, nasa three K mahigit.
Kasi, kaya ako nakapag-hindi talaga nakapag
Kaya C K P muna yung pinalitan natin. Yung isang taon na magamit mo yan, o mahigit pa, bawi-bawi ka na rin. Ang presyo ng kwan, C K P na nabili natin sa online, six fifty.
Hello, boss.
At uh, meron din mga ano, galing sa kwan, sa ibang bansa, nagkakalaga ng eight hundred. Nasubukan ko na rin yon, okay naman.
Ah, umuulan.
At uh, ito naman ang gusto ko masubukan, yung Racing Monkey.
Ah.
Okay, salpak muna natin yung ano, stator, radiator, saka yung flarings.
Patulong na lang, boss, sa ano, sa, sa kanila, boss, para mabilis.
Pero bago natin ibalik yung flarings, paandarin muna natin.
Patulong na lang sa kanila, boss, para mabilis.
Tapos buburahin natin yung naka-install na C K P.
Ah, sige, sige. Okay, okay.
Ibalik na natin yung flarings at uh, ayan, ilalagay na natin ang coolant. Tapos sa ating papaandarin. At uh, buburahin natin naka-install kasi doon sa diagnostic tools natin. Naka-install doon current at saka yung dati uh, naka-install yung ano, C K P.
Yung V M pa Yung V M, kung mo nagkabit yan.
Kapag mainit na yung makina, doon na siya namamatay.
V M, yung
Kailangan niyang pagpahingay ng tatlong oras bago maka-alis or bago umandar.
Pulong.
Mamaya, tapon ko na to sa'yo. Tingnan mo.
So, maitutulak mo siya kasi ayaw ko tulak, tulak nung
Okay, ayan. Balikan natin yung cover dahil nalagyan na natin ng coolant.
eh, yung sa binaba ko yung ano niya, yung aso niya.
Ayan, papaandarin na natin.
Versus ng oras dito.
Ayan, andar na. Tapos papainitin natin. I-burahin mo yung sa ano, yung naka-install na C K P. Hmm. Oh. Yan, buburahin natin yung naka-install dyan kasi hindi natin binura kanina. Yan yung naka-install. Ito yung dati niya, tapos ito yung current. Ito yung madalas na lumalabas na. Pero parehas pa rin. Kaya nagpalit tayo ng C K P. Okay, burahin mo na yan. Tapos saka mo paandarin mga ilang minutes. Tsaka check natin kung mag-check engine pa rin siya. Ayan, tapos balikan mo ulit. Ayan, wala na. Okay. I-reset mo na.
Pwede rin pwede pala makita ko. Mga nakapins.
Ayan, na-reset na natin. Tapos, uh, check natin yung ano, yung engine speed, yung minor. Dapat uh, one point five plus two hundred. Dapat hindi bababa ng ano, ng uh, one thousand four hundred R P M. Okay, tapos natin yung na-diagnose, papainitin na lang natin. At uh, habang pinapainit, babalik na natin yung upuan.
Ano guys po?